Magandang araw po. Dito po tayo ngayon sa palayan, naglalakad-lakad. Ayan, madali na silang mahinog. Medyo ang kalahati ay mahihinog na po. Ayan. Ayan, oh, madali nang mahinog. Dito po tayo nagpapasyal sa mga sa kanyang pilapil, papalapit doon sa bahay kubo. Ayan po ang palay, malapit na siya, oh. Kaunti na lang, mahihinog na. Ilang araw na lang, hinog na po ito. Ayan. Mm. Kaya lang maraming mga tinukaan ng manok at saka maya. Kaya kung makikita po ninyo, may mga nakasabit na cellophane kasi parang, parang siya po ay, ang mga maya po ay takot dito sa mga nakasabit na ito. At may mga patunog pa ito. Nagtutunog-tunog pa sila pag may hangin. Ayan po. Lumalakad tayo sa palibot, sa pilapil. Papalapit po doon sa bahay kubo. Kasi kanina doon ako sa kabila naglakad. Tinitingnan ko po yung mga manok. Marami din kasing mga manok nagtutuka ng palay. Kaya pag ganito po, iniikutan ko rin para nang sa ganun ay palayuin yung mga manok. Ayan na po, nalalapit na tayo sa aking bahay kubo. Ayun, yung bahay kubo. Malapit na ang bahay kubo. Hmm, talagang mala-, malapit na itong mahinog. Ayan. Ayan. Sana maraming ano nito. Sana lahat ay matitigas. Kasi ngayon po baga ay hindi inulan. Kaya tuyo ang mga palay, tuyo ang lupa. Walang tubig. Ayan. Malapit na talaga. Siguro po ito ay one week. Hinog na, na ito. Mga isang linggo. Ayan po ang aking bahay kubo. Ayan, oh.